You call me señorita. I wish I could pretend I.
Ating alamin kung sino-sino ang dumaan sa buhay ni Richard Gutierrez, ang magaling na aktor sa ABS-CBN. Naging usap-usapan ang pagkakaroon ng pagkakaunawaan noon kina Angel Locsin at Richard Gutierrez. Ngayon, masaya na si Angel sa buhay may asawa, sa husband nitong si Neil Arce. At sumunod dito ay si Annecurtis, na ngayon ay masaya na din sa kanyang gwapong husband, na si Erwan Heussaff, at ang unika iha nitong si Dahlia. At ang next si Georgina Wilson, na kinasal noon sa Briton niyang asawa. Sumunod dito, si Jewel Mische, natahimik na ang buhay sa Amerika, kasama ang kanyang asawa at tatlong mga anak. Ang sumunod, si Sarah Lahbati, at ito ang kanyang pinakasalan. At nagbunga ang pag-iibigan ng dalawa, ng dalawang malulusog na batang lalaki. At sa ngayon, may kanya-kanya na silang buhay. At nagpasyang maghiwalay. At ang kanyang kasalukuyang girlfriend ay si Barbie Imperial. At magkasama ang mga ito sa bagong ipapalabas sa ABS-CBN na ang pamagat ay Incognito.
Yeah. Yeah.